Ako ng pahay para mahuli natin.
Nahuhuli mo po naman.
Aboy ay.
Magagandang lahi. Ay, madampot mo kaya yan.
No.
Ano nga kaya?
Ay, ay, ay.
<laughs>
Parang nga may dala mo na.
Oo. <laughs> Ano nga kaya magpadampot eh. Maganda pati ang kulay, aking purong puti. Ayan po, lusong po tayo ng bukid. May binibinta po sa ating bibi. Ay ating titingnan at idadagdag po natin doon sa ating bibi pong alagain. Pato, papato nga ba yun? Ayan po, may nagbibinta po sa atin ng bibi, si Kuya Nilo, ay ating pupuntahan po. Mag-asawa daw po yun. Tara po, at maiging maidagdag nga doon sa ating mga alaga po doon. Maigi rin po ang bibi at nagbibigay ng itlog. Oh. Pwede rin po sa katayin. Sarap ng temperatura. Malamig-lamig. Dito po tayo. May tao kaya din eh. May aso pa o lalaking aso. Ito po, Kuya Nilo. Woo! May tao kaya? Kuya Nilo! Woohoo! Ito po. Ay, may tao siguro. May kabayo ah. Kuya Nilo!
Nakakulong siguro yung bibi. Ito po. Kalasing paalis, nakagyak ang kabayo. Ah. Baka naliligo sa ilog. Ay, yun yung bibi, oh. Itim. Yung kaya yun. Wak, wak, wak. Wak, wak. Yun, oh. Kita niyo po yung bibi, oh. Yun, oh. Bah, ang dami pakain. Ay, yun na nga, oh. Kwak, kwak. Yun, yun, oh. Kwak, kwak. Kwak, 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 kwak. Eh, aso lalaki. Wala pa po. Mamaya lang natin balikan. Woo! Yun! Oo nga, sa akin baka kita naliligo. Paalis ka po ba?
Kakarga ako.
Saan?
Andiyan lang.
Kanino?
Itog.
Ah, nag-aani na po.
Kakarga lang yun.
Oo.
Pa, pa, paro ka ba?
Paibaba.
Mamaya pang uwi.
Sa lubay.
Hindi ako.
May sako ka po ba?
Ano na, ano?
Bakit tatanggalin mo na po?
Hindi.
Hindi ka na magtit...
Namimilay ba? Ay, walang likuan na ay dito.
Oo.
Kami yung pa kayo, hindi karoon na pati ng ah, siya tayo nagpasok din eh. Ba't may bu- daga? Eh.
Ay, ba't tinaktak mo na po lahat?
Kung may daga nga yun, labulok na.
Ay, wala. Ano po ba dadalawa na?
Inasiyam ka na, yun na, ubos na nga.
Bakit?
Ano, namimilay eh. Hapon dinala, pintay ko yung mga dalawa.
Kinatay mo?
Ang tandang ulit tsaka isang nahing.
Oo.
Kailangan nga dito eh, hindi nagkaya talaga.
Ba't kaya mahina ang bibi dito?
Hindi, mahinang ano ba, ba't yung parang nalulumpo.
Ayun, nasa akin pagkaganda na.
Isa, ito ko yun.
Ay, gara. Ano nasa akin?
Bigyan ko ng pakay para mahuli natin.
Nahuhuli mo po naman.
Diba?
Dami pong tanim din yan. May alaga ka po bang baboy doon?
Ano?
Ilan ang baboy mo?
Eh, sa'yo ito mo.
Laki ano. Ganda pati ng kulay. Durok.
Hmm. Ano kaya yan?
Inahin.
O inahin. Ah, meron pa akong kukunin sa tamlong na isa. Eh, kay Ton. Sabi, dapat nga rin kukunin kay Unte. Sabi, hindi na bumibili. Tapos ay nagbalik. Sabi, ay, meron pala ako. Sa akin, kunin mo isa.
Mm.
Nakita ko kayo sa akin dating baboy ay.
Magaganda ang lahi. Ay, ay, madampot mo kaya yan.
No.
<laughs> Ano nga kaya?
Ay, ay, ay.
<laughs>
Parang nga may dala mo na.
Oo. <laughs> Ano nga kaya magpadampot eh. Maganda pati ang kulay, akin purong puti. At hawakan ko yung isa. <laughs>
Arari. Sa liit pa rin, oh. Oh, sige. Oo. Baka bukas ako magpuputol ng kahoy.
Oo, hala. Salamat din kanilo ha. Dala ko na.
Imo ko, imi ko ba? Bilog-bilog na.
Abay, back na nga. Sabi ko sa iyo, pangkabit na lang.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Ay, hala. Sabi ko yung nakagakari kabayo mo, narito ka laang.
Ligo lang ako.
Oo. Ay, sa ka ba, ba't ari hinukay? Saan galing ba ang hinukay na ari?
Yan po mo.
Ay, po, binungkal.
Bala ko, ilalangan ko na lang ng pitsa yan. Kakalata ko ba ng mga diyami?
Meron ako doon patanim na pitsaya. Gusto mo ba? Pang-akat na.
Nakita ko yun na doon, ano.
Oo, iya.
Pag ano lang.
Oo, ako pa rin na po.
Ay, mga gulay lang sa akin.
Ay siya nga, ang dami palang tanim po din yan, oh.
Ay.
Maigir na, mga talbos.
Pag may ano na ano lagi sa bayan, pag napain mo, na, ano?
Nalilibang.
Nahigip ay, napapabaya ko na pati ang kanya, ano, mga aso.
Diablo yan si Canilo. Sasaka ka araw-araw.
Diyan na ako tutulog.
Siya nga. Maganda naman tayo dito, ah. Abay.
May, may ilaw pati.
Oo, kabungada ng iyo. Ganda na rin talbos, ano.
Hindi na yan.
Ha?
Ang tingnan mo.
Diretso uwi na po tayo. Para ikulong na po natin yung baby dun sa, sa area number one. Maigrin po yan. Itlog, pwede rin pong karnehin.
Bibi, oh. Dito po natin kukulungan yung bibi. Mm. Maganda po ang kulay niya, ano. At yung yan, bagong alaga po. Mm. Mm. Ating kukulungin po muna. Oh.
Mm. Dagdag alaga. Kakakakakak. Yan na po, yan po hindi na makakalabas diyan. Kompleto po ng ano yan, harang. Mm. Kakakakakakak. Oh. Ayan na po, wala pa sa ating bagong ano po, bagong alagain.